Ayan guys, magluto tayo ng ating sinabawang isda. Meron tayo ditong dorado at saka mga gulay. Lagay muna natin yung ating sibuyas, yung ating kamatis, at yung sili. Ayan, kumulo na guys. Ilagay na natin yung ating isda. Ayan, ilagay na natin yung isda natin. Kulong-kulo na yung ating uh, kamatis at saka sili, yung ating sibuyas. Ayan, kulo na. Ngayon, ilagay ko itong aking kaunting gulay na pitsay at mayroon akong talbos ng kamote dyan guys. Ayan, lagyan natin ng paminta. Ayan. At saka asin. Lagyan natin ng asin guys. Ayan. Pag matabang pa, lagyan natin ng patis. Ang ating gulay ay kaunting pitsay at saka yung kamote. Masarap na yan guys. Kaunti lang niluto ko dahil ako lang naman ang kakain. Ilagay na natin yung ating uh, talbos ng kamote. Ayan. Yan ang tanim kong kamote guys. Napakinabangan ko na yung talbos. Masarap na ito. Guys, tapos na to. Maraming salamat sa panood niyo sa akin. At ito'y aking nilutong uh, sinabawang isda. Maraming maraming salamat sa inyo guys sa panood niyo sa akin. Bye-bye.